Ayan po, tig one, tig one hundred, tapos may barya pa, twenty. Tapos may mga piso pa, five.
Ito po guys, may napulot pong wallet yung aking mga tauhan. May lamang pera na one, two, three, four, five, six, seven, eight hundred forty, fifty, sixty-one.
twenty. Tapos po twenty, ito pa po. twenty pa.
eight hundred sixty-one pesos po laman.
Pupunta na lang po kami dyan. Pag po,
Ayan po yung pera.
ang dami po ng pera, guys.
Taga Padre Pio po nakapulot ang may-ari po nito.
Nahulog po sa may wallet.
Sasali po namin ngayon yan.
Kasi po,
Video mo, video mo mabuti yan. Ano yan ah.
kami po yung, kami po yung nakapulot ng cellphone, yung wallet nyo. At isusoli po namin. Paalis na po kami. Hintayin nyo na lang po kami. Paalis na po kami. Nandito na po kami sa kalsada. Alis na po.
Block ano may? Block eighty-five? Block eighty-five, lot forty-nine.
Oo.
Yan po guys, magsasoli po kami ng wallet.
Kasi po, ano po, nahulog po sa may, sa may bahay kaya, sa may, sa may single, kaya lang po doon. Isoli po namin sa tama po nag-ari. Kasi po, kung hindi po kami magsusoli ng wallet, ano po, magpupunta po kami sa baba pag hindi po kami nagsulit ng wallet. Sasoli na po kami, ganyan po talaga.
Kapag mga ano, pag mga taong mamabait. Ganyan po talaga mga tao ngayon, guys. Pasali na po kami. Saan po?
Ang pangalan mo? Kunin mo yung, kunin mo yung wallet sa bulsa ko. Ano
Baka mahulog na eh. Yung iba makakapulot niyan. Babae.
Oo. Ha?
Baka wala. Ha? Kapog-kapog sila asa. Dito. Puro-puro pagkapilo. Cappuccino cappuccino tralala. La ha ha assassino cappuccino cappuccino. Pro pro patapi patapari. Yan po, nandito na po kami sa Batapiyo. Yan po, sisali na po kami. Ito po, oh. Yan po. Yan po, nandito na po kami sa Parabiyo. Isasali na po kami. Kasi po, babae po kayo eh. Ayan po, pasali na po kami ng wallet, guys. Pasali na po kami ng wallet.
Tayo po ba? Papa, dapat tatawagan natin yung may-ari para alam natin yung bahay nila. Dito na po kami.
Ano wallet?
Lakad mo lang, may baka mahulog yan. Ano bang...
Wallet mo na lang. eighty-one.
Eighty-five.
eighty.
Hello, customer! Hello! Hello!
eighty-one.
Makita ko yung customer natin.
eighty-two.
eighty-three. eighty-six. Sa kabila.
Ah.
Kabila.
Ang gulo naman ng bilang nito.
Habang nakita ko customer natin, bumibili ng pandesal. Hindi na ko po.
Christina.
Lapit na po kami sa bahay niyo. Sorry na po kami.
forty-one.
forty-six.
forty-six.
Eh, forty-nine.
forty-nine. Kabila.
forty-nine, eighty-five. eighty-five, forty-nine. Black, eighty-five. Dot forty-nine.
forty-five. forty-seven.
forty-eight yung isa. Ito, forty-nine.
Ate!
Hindi, forty-four. Oh, forty-nine. Tao po!
Tao po.
Ito ba yan?
Christina Pamintan po.
Wallet niyo po.
Saan po nalaglag, te?
Sige.
Sa may barangay po.
Ay, thank you po. Magpapasana ako sa Padre Pio.
Hmm.
Thank you po, te. Kayo po nakapulot.
Oh.
Yung ano
Saan
Yung anak ko po,
namin, anak
banda po?
yung anak ko.
niyo.
Sa may barangay po.
Barangay.
Barangay ng Kakarambata.
Sa, pagpunta ko po ng school eh.
Ayan po yung bahay nila, oh.
Dito sa school namin nalaglag.
Saan? Sa proper?
Hmm, barangay.
Oo.
Baka doon sa may mga kadamay.
Ah.
Sabi ng ano ko sa may ano daw eh, barangay daw.
Ay, thank you po.
Uh,
Ayan po yung bahay nila,
Sige po.
Kaya pong
guys.
Di, wag na.
merienda man lang po.
Sige na, wag na.
Hindi.
Salamat na lang.
Thank you.
Hmm.
Ay, thank you po, te, ate, kuya.
Sige.
Sige, sige.
<laughs> Buti na lang.
Eh, salamat. Ayan guys, nasoli na namin yung wallet.
Wallet. Sali na po namin yung wallet, guys. Oh, papunta na lang po kami nila Mama Lisa.
Nakaya nakakabili niya.
Now.
Ay,
Ay, dapat pala tinanong natin yung tama yung laman.
Tama naman yun. Kung ma nahulog, nakabukas, di mahuhulog yun. Yan po, nasali na po namin yung wallet.
Pauwi na tayo, babay na.
Uwi na guys.
Tayo na, basa na yung cellphone ko.